Ang ganda ng view. Ganda ng view. Uy, ang ganda ng view. Ganda ng view. Oh, mabundok-bundok. <laughs>
Eh, parang mali yata ang pwesto mo.
Kaya nga, dito ka.
<laughs>
Lipat ka para nabigatan ng ano eh.
Parang mabigat kaya.
May kabalanse naman ako.
Parang mabigat kaya yata.
Dito.
Eh, okay lang yan.
Kapitan, mas mataas pa yata yung ano eh.
Ala.
Ay, malakas kaya itong ano.
Ala.
Yung ating aakyatin.
Ala, grabe oh.
Malakas ang ganito.
Gano?
Grabe yung ano ba, yung bundok na lang naakyat natin oh.
Ako dapat oh, pag
Nice.
yan dapat oh. Ganda.
Grabe oh.
Naka, naka na din si Amba oh.
<laughs>
Dapat naka-live ka, mag-live.
Walang signal lang.
Ah, wala.
Grabe oh. Bundok pala.
Ah.
<laughs> Oh. Oh, yan, dito yung ano, kuryente, ang laki.
Galing.
Bundok na to guys ah.
So yung mga ano, puro ngipin yung nakuha sa akin.
Ah.
Nakabutas ang ilong.
Akyat ng bundok. Ito yung way na papuntang Manila, diretso. Doon naman sa ano, iba din yung way doon papuntang bayan ng Gumaca. Pwede daan doon. Doon talaga ang daanan, pero meron tayong bagong ano na oh. Ah, oh. Nagtakip sa sa kanyang mukha. Yung lalaki. <laughs>
So, si Amba ho, nagawa ko.
Uy, nice ang view. Grabe. Napasukan ko na yung lagi akong pag nagdadaan doon. Dito lagi ako nakatingin eh. Sabi ko, kailan kaya ako mapasukan yan? Ayun, napasukan na to. Super nice. Nice na nice talaga yung view. Nakaka-amaze sa mata. Na. Ayun oh. Dito tayo. Wala man. Ay, ay sarado. Ayun. Oh, bundok na bundok. Wala na. Tapos na. Ayan oh.
Ganda, no?
Grabe, nakikita na yung mga ano, tuktok ng bundok.
Ganda rito mag-jogging.
Oh, hingal ko dito. Ang taas nito.
Ay, kaya nga maganda jogging eh.
Ay, baba, oo.
Oo. Ayan oh. O yun, baba na tayo.
Hindi pa tayo nagka one fourth.
Bababa na tayo. Oh.
Ay, ito, wala pa nga sa one fourth.
Ang ganda. Alas otso na ata ngayong umaga, no?
Ay, wala pa sa one eight.
Ito ang service namin ni Ate Rose. Ni Ate Rose. Pag kami napunta yan.
Di kami nakapag-support ni Kuya Bal dahil walang kuryente.
Oh, ganda oh, rainbow.
Nawala ng kuryente ng maaga.
Ay, oh, rainbow.
Alas siyete.
Alas siyete pa lang, nawala na kuryente.
Seven to six.
Ang ganda talaga pala mamundok, no? Maganda.
Lalo na pag sa amin sa Antipolo.
Oo.
Tama ko to, kuya.
Makakapunta ka doon sa mga falls, yung mga magagandang paliguan, sa mga lugar ng mga dumagat.
Kaya nga eh.
Tapos yung mga ano pa yun, ano?
Maganda pala talaga. Tingnan mo, nasa tuktok na kami ng bundok, guys.
Oh, ayan, dagat oh.
Oh.
Dagat oh.
Ganda ng baghari, oh. Ay, rainbow.
Oo. Saan?
Dito, oh. Ay, wala, natakpan na. Ayun.
Takpan na.
Maselang bawat
Takpa na.
Yung, yung bang ano ba, naisip mo ba na masaya ka sa iyong ginagawa? Kasi, ayun, nakapasok ka ng mga lugar na never mo napasukan.
Ay, may kuweba pa
Tapos,
Ito pa yung papunta natin?
sa amin doon sa Antipolo. May kuweba. Papasok ka ng kuweba.
Ay, iikot pa po tayo?
nakakaano ka ba, nakaka, nakakabighani ba pag once na mag, pagdating mo nung
Daming mga rock formation.
Dito meron din cave eh.
lugar na yan.
Diyan sa, ano, Villa Mendoza.
Ewan ko magkano ng entrance. Dati fifteen lang.
Sana si Pas, si ano, Jay. Oh, di ba? Ang ganda na ganda ng ano. Parang nakakawala ng problema pag ganito mo yung
Pag magkaroon ng landing pad sa Antipolo.
Bakit?
kita.
Sa buntot. Tama ko, kuya.
Ah.
Maganda to.
Try anymore.
Pag hindi pala dumaan dito sa diversion, iikot ang progreso.
Oo, ikot. Oo.
Para hindi masyadong ahon.
Kaya patak naman natin dito. Dito wala na napakatagal na ng tao eh.
Tignan mo, parang nakakal.
Laki ng mga ano, oh.
Pagbaba na natin itong progress. Oo. Yan ang bagari.
Oh, nandito na yung rainbow, nasa harapan na.
Nasa harapan na.
Ayun na.
Ayan, ulan ba yan?
Breeze.
Silaw sa mata.
Ay, ay. Alika po kuya, nakikita natin si Mercy.
Nadaanan pala kami dito na ano, na lumulusot lang talaga.
Alika po kuya.
Parang ulan, no?
Oo.
Ay, sa kabilang side. At ay, hindi pa ba naiahon?
Wala man.
Wala.
Yung may overlooking.
Dito tayo, dito tayo, dito tayo.
Ano yun?
Pero tignan mo, nilagyan ako ng
Umatras siya.
Ayun, ang ganda. Ang ganda ng view.
Bumigla siguro yung ano, preno niya, ano, kaya
Dahan-dahan lang.
ang bigat kaya ata ng dala-dala niya.
Sabi walang bahay.
Ay, dito yung daan yung papuntang ano.
Oo,
Oo nga. Ay, ito pala yung pinan...
kay doon sa pinakabayan.
Oo. Oh, ito yung hindi mo alam kung saan si Kuya ito. <laughs> Ah, dito lang pala. I know na. <laughs> I know na. Alam ko na yung mga pasikot-sikot dito sa ano. Maganda talaga pag nalalaman mo mga lugar-lugar. Kahit hindi ka taga dito, pero alam mo yung mga ano.
Dito si Kuya nagpabalik-balik, di ba? <laughs> Hindi alam kung saan pupunta.
Oh, dito. Dito, ano ni Kuya Bal. Diyan siya, lumiko siya. Ganyan, ganyan siya. Tingin, akala doon, lumiko lang pala dito.
Balik na naman siya ulit.
Di kami diyan, nag-stop kami ni J P. <laughs> Paano yun? Kasi hindi alam kung saan ang ano, labasan. So, nandito na kami. Tapos nakapasok kami dito. Ah, balik na naman.
Sabi ko, ba? Wala.
Punpas, paakyat na naman to ng bundok. Uy, rainbow!
Ano?
Rainbow, bake. Oh, ang laki ng rainbow. Mahilig ako manood yan, yung mga kabayo. <laughs> Yung kabayo ba, no? Dumadaan sa rainbow. Yung maliit pa ba, yung mga maliit pa tayo.
Tayo alin unicorn.
Yung mga kabayo na cartoons na ano yon. May ibang kulay na kabayo. Diyan sila dumadaan eh.
Unicorn. Ah, unicorn.
Ha?
Ewan ko ba?
Yung unicorn.
Ba't wala ba si Amba?
Hindi, yung bang mga cartoons na ano.
Nawala nga eh. Marami.
Ganda.
Ah, baka uminto. Baka di na hinto muna doon sa...
Baka may kausap yun sa phone. Yun.
Wala ko tumatakbo ang tubig ano.